Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang babala ng isang kilalang analyst para sa mga X R P holders. Ayon po kay Crypto Mason, darating na raw ang approval date ng spot X R P E T F kaya oras na para maghanda ang mga investors. Bagamat hindi pa tiyak ang eksaktong araw, malinaw na nagsimula na po ang countdown para sa malaking pagbabago sa market ni X R P. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito, pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, ano po ba ang sinasabi tungkol sa approval ng X R P E T F? Yan, ayon po rito kay Crypto Mason. Yan, hindi na mahalaga kung, uh, darating po ang approval, uh, ngayong taong twenty twenty-five, twenty twenty-six o kahit twenty twenty-seven. Ang mahalaga ay siguradong darating ito. Binanggit niya ang naging pattern ng market kung saan nauna nang maaprubahan ang Bitcoin E T F noong January twenty twenty-four. Pagkatapos nito ay sumunod po ang Ethereum E T F. At ngayon naman ay may mga filings para kay H B A R at ang X R P ay nakikitang susunod sa linya para makapasok sa regulated E T F market. Kaya ang market impact po nito ay kapag nangyari ito, posibleng dumami po ang institutional investors na papasok kay X R P na magdudulot ng malakas na demand at mas matinding presyo. Ngayon ay ano po ang, uh, matututunan natin kay Bitcoin at Ethereum? Nang, uh, maaprubahan po ang, uh, Bitcoin E T F, pumasok agad ang bilyong-bilyong dolyar sa loob lamang ng ilang linggo. Nagdala po ito ng mas mataas na liquidity at mas malakas na institutional exposure. Parehong epekto ang nakita nang dumating po ang Ethereum E T F noong twenty twenty-four. Kaya naman inaasahan na posibleng maranasan din ito ni X R P kapag dumating ang kanyang approval. Kaya ang, uh, market impact po dito ay kapag ginaya ni X R P ang landas ni Bitcoin at Ethereum, tataas po ang kanyang adoption at mas magiging mahalagang bahagi po siya ng global markets. Ngayon ay paano naman po makakatulong ang transparency ng E T F? Isa po sa pinakaimportanteng punto ni Crypto Mason ay ang transparency na dala ng spot E T F. Dahil ang mga ito ay nakaback up ng actual X R P holdings, makikita po sa blockchain ang mga wallet addresses ng mga custodians. Ibig sabihin ay malalaman po ng publiko kung kailan bumibili or nagbebenta ng malaking halaga ang mga malalaking pondo. Kaya ang market impact po dito ay magdadala po ito ng mas malinaw na galaw sa market. Posible ring magkaroon ng mas matinding volatility dahil mas kita ng lahat kung kailan po pumapasok or lumalabas ang mga institutional players.
Ano naman ang aasahan natin sa institutional demand at saka volatility? Kapag dumating po ang approval, siguradong lalakas ang liquidity at demand para kay X R P. Ngunit kasabay nito ay darating din ang mas mataas na volatility. Ang mga institutional funds ay may strict na schedule sa pagbili at pagbebenta. Kaya ang biglaang inflows at saka outflows ay pwede pong magdala ng mabilis at malalaking swings sa presyo. Kaya ang market impact po dito ay para sa mga long-term holders, ito ay maaaring maging pabor dahil nagbibigay po ito ng credibility at mas malalim na adoption para kay X R P. Pero para naman po sa mga short-term traders, dapat pong mag-ingat dahil hindi po magiging stable ang galaw ng presyo. Ano naman ang dapat nating tandaan bilang mga X R P holders? Ayon po kay Crypto Mason, dapat bantayan po ng mga holders ang regulatory timelines at mga filings mula sa asset managers. Ang approval po ng X R P E T F ay hindi tanong kung mangyayari ba, kundi kung kailan ito darating. At kapag dumating, at kapag dumating po ito, siguradong malakas ang magiging epekto sa presyo at sa market structure ni X R P. Yan, ang aking opinion naman po rito ay tama po ang punto rito ni Crypto Mason. Nakakita, uh, nakita na natin ang epekto ng Bitcoin at saka Ethereum E T F, kaya malaki po ang posibilidad na sundan ito ni X R P. Ang pagkakaroon po ng spot E T F ay magdadala ng mas maraming institutional money na magpapatatag sa kanyang market presence. Ngunit kailangan din nating maging handa sa volatility na kasabay nito. Kung ikaw po ay long-term holder, magandang balita ito. Pero kung ikaw naman ay short-term trader, mas mainam po na maging maingat at bantayan po ang mga galaw bago magdesisyon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.